Hindi, seryoso ako. Oo nga.
Hoy, Gabo! Akala mo tapos na tayo?
Pare, baka pwede wag dito. May kasama ako eh.
Ako magsasabi kung kailan at kung saan.
Ganun ba? Pag sinabi kong takbo, takbo. Baka pare, pwede naman natin pag-usapan to.
Ano? Ha? Ano? Bumangon ka! Asan ang tapang mo ngayon?
Ano? Tayo nyo! Tumayo ka! Sige, tayo nyo!
Tapang ka!
Kung matapang ka! Kaya mo ba? Ito ka matapang, tingala ka!
Kaya pala yan eh.
Tama na! Pare, tuluyan natin yan.
Tumba mo na yan, pare.
Masyadong matapang eh.
Angas-angas pa dito eh. Asan ang tapang mo ngayon?
Gabo! Gabo! Kailangan kong balikan si Gabo.
Tapusin mo na!
Huwag mo nang patagalin yan, pre.
Ano ka ngayon?
Ah! Gabo!
Ikaw ang dahilan kung bakit nangyari yan sa kaibigan mo. Kaya panoorin mo kung paano mamatay yan.
Huwag yun ang sasaktan! Wag!
Yan, pre!
Gabo!